Welcome sa Car Warrior twenty twenty-five. Kung hanap mo ay isang abot-kayang S U V na swak sa pamilya at pang-araw-araw na biyahe, huwag nang lumayo, dahil nandito na ang twenty twenty-five Toyota Rush. Sa bagong disenyo, pinalakas na makina, at mas modernong teknolohiya, handa na itong sumabak sa kahit anong hamon sa kalsada. Tara, simulan na natin ang pagbusisi sa bagong Toyota Rush. Exterior. Unang tingin pa lang, mapapansin mo agad ang mas agresibong itsura ng dalawang libo't dalawampu't limang Toyota Rush. Mas pinaangas ang harapan sa pamamagitan ng bagong grille design na may chrome accents, L E D headlights na mas maliwanag at mas matipid, at mas malapad na bumper. May dagdag na karakter din ang mas malalaking alloy wheels at roof rails na sporty ang dating. Available ito sa iba't ibang kulay gaya ng crimson red, silver metallic, at jet black. Isang bagay ang malinaw, porma pa lang, panalo na. Performance. Sa ilalim ng hood, gamit pa rin nito ang subok na isa tuldok five gitling liter dual V V T I engine na may maximum power na one hundred four horsepower at one hundred thirty-six newton meters of torque. Bagamat hindi ito pangkarerang kotse, sapat ang lakas para sa city driving at long drives. Available ang apat na speed automatic at limang speed manual transmission, depende sa variant. Mas pinino rin ang suspension setup para sa mas komportableng ride kahit sa lubak-lubak na daan. At syempre, fuel efficient pa rin ito, umaabot ng hanggang labing-anim na kilometro, L, depende sa kondisyon ng biyahe. Interior. Pagpasok sa loob, mapapansin agad ang mas modernong cabin. May bagong infotainment system na walong inch touchscreen na may Apple CarPlay at Android Auto. Ang dashboard ay may soft touch materials na nagbibigay ng premium feel kahit sa ganitong segment. Seating capacity, pwede hanggang seven passengers, kaya swak sa buong pamilya. Flexible rin ang mga upuan, may split folding second and third rows para sa mas malaking cargo space. May automatic climate control, multiple charging ports, at smart key entry na dagdag sa convenience. Safety features. Hindi rin nagtipid ang Toyota sa seguridad. Standard na ngayon ang anti-lock braking system, A B S, Electronic Brake Force Distribution, E B D, at Vehicle Stability Control, V S C. May Hill Start Assist na rin para sa mas madaling paahon. May six airbags para sa driver, passenger, at side impact protection. At para sa mas kumpiyansang pagmamaneho, meron ding rear parking sensors at reverse camera. Sa twenty twenty-five Toyota Rush, safety ang una. Prices. Ang presyo ng dalawang libo't dalawampu't limang Toyota Rush ay inaasahang magsisimula sa isang milyon isandaan at dalawampung libong piso para sa base model, habang ang top variant ay nasa isang milyon dalawandaan at walumpung Libong piso. Para sa mga naghahanap ng budget-friendly pero stylish at reliable S U V, swak talaga ito sa bulsa. At ayan, mga ka-Car Warrior twenty twenty-five, ang kabuuang silip sa twenty twenty-five Toyota Rush. Praktikal, stylish, at reliable, isang tunay na all-around S U V para sa bawat Pinoy. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang car reviews, at i-like ang video kung natuwa ka. Hanggang sa susunod, dito lang sa Car Warrior twenty twenty-five, ang tambayan ng tunay na Car Warriors.